For today's video, naghahanap kami ng halwan. Kasama ko ang isang alamat na piloto, alias King Kong ni Tibo.
Outfit check. Nakabutas ha, nakabutas para kon. Kasi nay kon ba bitin.
Nagsimula kami tanghaling tapat. Meron pa kaya kaming makukuhang halwa nito? Kaya, abangan at ipapasilip ko kung ano ang nangyari.
Hello, ano na? Mama na kuha. Kini din tawhana.
Ramdam na namin ang init ng tanghali, ngunit wala pa rin kaming kuha.
Hi guys! Hi guys!
Oh. Gaw na.
At meron pala kaming kasamang artista. Lalong umiinit ang panahon. Ang hot, parang si Rico yan, ang lalim ng kandis.
Gamay.
Ilang taon ko ice cream, mga guys.
Allah.
Mga guys, sobrang mainit dito sa lugar natin.
Oo. Talagang mainit talaga ito.
Ang landslide.
Hmm?
Kasi naglandslide kanina.
Umakyat na si King Kong para bumalin sa kabilang kanal dahil wala pa kaming nakuha. Tanghaling tapat na. Ramdam na namin ang init at uhaw.
So.
Dito tayo sa kanal ng Kurente.
Pogi nito.
Kasagasan, ay.
Oh, kaskasa rang init ay. Tugnaw pa guys, buto dai, gitugnaw pa.
Kaya pinasok na namin ng masukal na damo. Kanal pala. Ginagamitan na ni King Kong ng pinagbabawal na teknik. Kahit madami ng damo, wala pa rin kaming kuha. 2 oras na kaming naglibot ng kanal na to. Wala pa rin nakuha kahit gurami. Kahit tinutuslok-tuslok na niya ang paligid, wala pa rin kaming naramdamang halwan na nakurintihan. Kahit yung paa niya, kinukurinti niya, wala pa rin halwan na pakita. Ramdam na namin ang intense at init ng panahon. Grabe ang uhaw ng aking nararamdaman. Ngunit wala pa rin kahit isa. Sumama na si Imoy sa kanya para siya ay tulungan. Ginagamit na nila ang kanilang espesyal na teknik. Kasama si Imoy. Habang kami ay naghihintay sa taas kung kailan makukuha ang halwa na yan. Buti na lang, napapawi ang uhaw ko nang makita ko si Rico yan. Ang gandang lalaki, ang lalim ng kandis.
Bukas gud.
Kaya desperado na kami. Pinasok na namin ang masukal na kanal. Sobrang dami ng damo. Halos hindi na namin makita ang kanal para makakuha lang nga ng halwan. 3 oras na kaming naglibot sa kanal, ngunit ito pa lamang ang kinauna-unahang
Kuha na bay. Kuha na.
Guys, nakakuha kami ng halwan.
halwan ng aming nadakip. Isang maliit na halwan.
Isara, sa sa sa, taga sa sa.
Guys, nakakuha kami ng halwan.
Pagkataod-taod, sumaka na ako dahil di ko na kaya ang sobrang init.
Init kayo padaplin lang sa ta. Init kayo.
Naghahanap na ako ng ice water sa tindahan na ito.
Na. Padaplin mga brother.
Ngunit wala silang baligyang ice water. Nakakalungkot isipin.
Daplin. Hadlok mga itom, mura bag di mga itom.
Habang ako'y naglalakad, parang naisipan kong bumalik sa kanila. Habang tumatagal, lalong sumasagbot na ang paligid.
Ha?
Ang dami-dami ng damo at ang init-init pa.
Layo ko na kong le.
Buti na lang dumating si Alpe para kami ay tulungan. Siya ang bibili ng ice water mamaya para mapawi ang aming mga uhaw.
Ang dagan gani ano?
Unti-unti na kaming siniswerte. Nakakuha na kami ng pantat na medyo malaki. Nagamit na talaga ni King Kong ang pinagbabawal na teknik.
Wow, pantat.
Burns.
Pantat ay.
Kaya ramdam ko na ang saya ng mga mukha ng aking mga kasama. Dahil nakakuha na kami ng isang pantat.
Ayaw, nagulite.
Kaya nagpatuloy pa rin si King Kong sa paghahanap ng halwan. Dahil nagsisimula na ang aming swerte.
Alhap, alhap ra kay wa may hawan. Alhap ra dili man halwan kay gamay man halhap ra. Katunga ra man.
Ay, ko ba? Pantat. Dito. Okay,
Grabe init kayo.
Parang unti-unti na yatang nangihina ang aking katawan.
Init.
Parang naramdaman ko na ang sobrang init.
Grabe kay init.
Parang gusto ko nang sumuko. Pero patuloy pa rin kami sa paghahanap ng halwan.
Buwas pantat eh.
Ito yung pantat, guys.
Mama ta sa bungot ni King Kong ang bungot pantat bay. Pantat eh. Di ang pantat ko naras tungod dili mo hawa.
Bitik.
Bilang gagmay nga haluan. Di naman bisag live di naman dutlan.
Ani ate kayo ano wala ay.
Marami. Metro oh. Pukot. Mao pa sure pagdagan na karon ba? Pag kuryente nimo kong, no? Kuha na tubig ha. Mukuha sa tubig. Sige kasulti nimo toy.
Matutuya. Wala kami nakuha ang halwan.
Ha, unsa sa Tagalogin mo.
Halwan.
Hapuan lang eh, maliit lang yan eh.
Kami nakakuha kami ng hapuan kasi siya maliit.
Sulod ano. Sulod ano.
Unsa isulti nimo?
Na nabara siya ng isang
Hapon, nabara na yang pukot.
Ah. Kong. Kong.
Saya ko dako do.
Oh, meron ng yan, haluan na yan,
ang laki.
Sa mga guys.
dahil malaki na yan. Oh.
Anay.
Istorya nimo, may. Istorya may.
Malaki kayo mga guys.
Ay.
Malaki ng haluan mga guys.
Kubkob na kayo ni mga guys.
Oh.
Ang sarap na to ni mga guys.
Ang lapot-lapot.
Lutuin.
Kay kasulti mo.
Ang sarap-sarap nito.
Wow. Eh, ipasok na yan sa labas.
Ang galing. Guys.
Oh.
Kayo guys.
Oh. No, haluan.
Kayo mga guys.
Haluan ba? Very good. Sige. Pasok na yan sa labas. Pasok na yan sa labas. Ah.
Kayo mga guys. Uy.
Pasok mo na yan, Moy. Istorya ni Moy.
Salamat kayo guys.
Oh.
Grabe ang init na.
Ako.
Parang nadidehydrate na ako sa sobrang init. Parang gusto ko nang sumuko, kaya ako sumaka sa itaas dahil sobrang init.
Marami yan. Guys.
Ano
Insan parang haluan. Ah.
Gago.
Si kuan man to.
Ako buang ah.
Grabe init, guys.
Dahil sa sobrang init, muna na lang akong umuwi.
Tawan dala nag kusog ka init.
Mangangayo na lang ako ng halwan mamaya pagdating nila.
Mga sulig init kayo. Grabe ka inita. Lansoy oh. Una mig uli.
Pagdating na 3 oras, dumating na sila at mangangayo na ako ng halwan.
Mao na tong kuha ni Timoy. Timoy day. Timoy. King Kong. City pare ang tirador. Hala darado lo, apil ang kuan bay. Oh, mo na mong kuha. Kasi kasulti mo agid sa light bay.
Naluya lagi api.
Ano na?
Ha? Ay, balian na tila.
Ada ko kay kabuhi.
Itong isa ka net.
Dako isa ko be. Dito na ang pantat.
Ah, puro sa mo pantat.
Wala, gikita ba? Ako ng bigyan ako ng tatlo ni King Kong.
Hindi nga na ako mga 5 kilo yata to. Mga 5 kilo.
Ah, itong isa ka sudlan man.
Ini ko ari prituhon.
Ba, salamat.
Ato, ato, ato. Awa ni. <laughs> Tara. Okay. Ato rin kuano ni, ato rin sinabuan nga pantat.